Pagtitinginan at pag-ibigang magkakapatid ang pangunahing aral sa kapatiran. Kaya nandito po tayo para kumustahin ang isa sa ating kapatid.
Magandang hapon po.
Huwag na, pasok niyo na yung mga ano niyo.
Hindi, okay lang po.
Yung pamangkin ko po.
Ay, U S B, Brad, ano, baka makalimutan natin. U S B. Bigay ko sila.
Oo. Ah.
Ah, yung pagkakatipon.
Siyempre, dumupo na po ako ah.
Oo.
Oo, ano.
Sige po bro, upo na kami.
Bro, ito po U S B. Kayo po ba nag-ano ito?
Opo.
Ito. Okay naman po yun pag ano, pag ano niyo po dito, pag
Opo, ayan po. Ano po.
So, nakaano na po kayo, nakapakinig na po kayo ng huling ano natin.
Opo, parang ano, nililinggo ko na lang po.
Ah, okay. Oo, maganda po yun, brother.
Opo. Ano po.
Salamat po sa Diyos, ano.
Ano po, oo.
Eh, sa bagay, nandito lang naman kayo, eh. Ulit-ulitin nyo lang pag ano, para sabi nga lang ni Kuya, pag lagi nyo napapakinggan yung isang bagay, ano po yun, parang tumatatak po yun sa ating puso.
Opo.
Sabi, sabi ni Brother Eli, yung awit, kaya hindi mo kinakabisado, pag lagi mo naririnig.
Opo.
Isa, papaawit ka na lang eh.
Opo.
Kaya, yun po bro, andito rin po kami para siyempre kamustahin po kayo.
Opo.
At kahit pa paano, meron po kaming ano, may, may dala po kami.
Ah. Oh, abala ko po kayo.
Opo, para kahit pa paano po.
Magandang araw po.
Ito po, para kahit pa paano po, meron po kayong pag uh, medyo ano, may pangmerienda po ng konti po dyan.
Opo.
Uh, at least makakaano po kayo doon, makita niyo po doon.
Hindi mo siya makalaro, at least nandun siya.
Opo, nandun po kayo at least.
Makita niya tayo.
Uh,
Makabanding yung mga kapatid.
Audience.
basta ano po namin kayo, uh, loobin, ma madaanan na lang po namin kayo dito.
Alas otso.
Ng puso't maglingkod sa Diyos Ama. Matibay na pilot na pagkakaisa.
Ibay na buklo ng pagkakaisa,
Buong kagalakan susunod sa Kanya.
Diyos.
Salamat po sa inyo.
Salamat sa Diyos, bro.
And bro, uh, ito po, saan po ba ito pwedeng ano, eh, para
Sa Diyos.
Sige po, wala lang po.
hindi na kami mahirapan?
Meron po ako pamangkin ko rin, mamaya na lang.
Mapatong na lang. Opo, may patong na lang siguro dun sa bangko, Brad Gerard.
Ito, may mesa.
Kumusta naman po kayo? Wala naman po kayong, ano, kayong problema po. Oo, oh, marami.
Oo, meron din po.
<laughs> Hindi, ganito naman po yun bro. Uh, nasa paksa naman po natin palagi.
Opo.
Lagi po natin tatandaan lang, huwag tayong mawawalan po ng pag-asa. Sabi nga lang po yung problema po, talagang kasama po natin yun.
Opo.
No, kung ano mang problema, sakit ng kalooban, uh, may mga bagay-bagay na ano, lagi po natin ilapit po sa Diyos. Okay. Huwag kayong mag-isip ng mga bagay na parang inaalis niyo na yung pag-asa dahil ang Kristiyano hindi nawawalan po ng pag-asa. Ano po, lalo na ngayon, uh, detalyado po yung pagtuturo po sa atin. So, nauunawaan ng kapatiran po eh, na meron tayong pagsasama-samahan, pagtutulong-tulungan. Siyempre, unang-una, yung pag-iibig ng mga magkakapatid. Kaya ito po, bahagi po ito ng pag-iibigan ninyo. Yung bilin po ng, ng kuya na ma madalaw yung mga kapatid. Kagaya po ninyo, nasa ganyan po ang kalagayan. Pero kahit na nasa ganyan po kayong kalagayan, sabi nga lang po, sangkap po kayo ng katawan. Pwede tayo makabahagi, unang-una sa pananalangin, saka maraming bagay naman po, hindi lang naman po sa physical lang usapan. Ano po. So, ayun po. Tuloy-tuloy lang po tayo. Ilang taon na po pala kayo?
Saan po?
Sa, oh, salaman muna po.
Forty-seven po.
forty-seven, batang-bata pa, ano po, wala pang ano.
<chuckles>
Pero sa is- iglesia po, sa iglesia po, ilang taon na po kayo?
Ah. Ano, <unintelligible>
Four years.
Four.
Twelve.
Twelve.
Ah, twelve. twelve. Kumano na rin po pala kayo. twelve. So lalabas, ano yun? Anong taon yun?
Anong taon po na?
Ah, anong
two thousand twelve.
two thousand twelve. Oh, twenty twenty-four kasi ngayon eh.
Tama po ba, bro?
ano po?
two thousand twelve, opo.
Anong buwan po kayo? Ano si...
December po, December.
Ha? Ah, December.
December.
Oy. December ano po yun? Baka tapatan pa yan.
Ang totoo nakalimutan ko kaya talaga ako twenty-one po yata, eh.
Ano po?
twenty-one daw.
Opo.
twenty-one. Ah, madalas natatamaan ng S P B B yung mga gano'ng ano, di ba?
Opo.
Pag uh, last quarter.
Pagkatapos po ng bale pagkatapos ng bautismo kinabukasan, P N P pa rin.
Last quarter ng pasalamat. Oo, oh, tama.
Mm.
Madalas po yung twenty-one, tinatamaan po yun ano. Tama po yun kasi minsan, siyempre marami din pong ginagawa. Parang paalala din, paalala.
Opo.
Bro, magpaano po kami sa inyo ha?
Opo.
Picture-picture lang po tayo bago ano.
Yun, picture.
<chuckles>
Sige, dito tayo. Dito tayo kayo natin. Picture ko muna kayo, tapos selfie na lang ako.
Teka lang, bro.
Tama ka na. Yan. One, two. Ano po kayo kahit pa paano makatulong.
Salamat po sa
Yan, salamat po sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Sa Diyos.
pagkakataon na pagdalaw po niyo.
Sa Diyos.
Salamat po sa
Kami na lang po ang bahala mag, uh, ano po, mag, uh, magsara po.
Brad.
Mm.
Diba po?
Ah.
Salamat sa Diyos.
Samahan nawa po kayo lagi ng Diyos.
Samahan nawa po.
Basta dito lang po kami.
Salamat po, nawa.
Salamat po sa Diyos.
Bro, salamat po sa Diyos.
Samahan niyo na.
Salamat po sa Diyos, ah.
Apo, salamat sa
Samahan niyo na, sama na rin po kami sa pananalangin po. Ano,
Salamat po sa Diyos.
opo.
Salamat po sa
Salamat po. <laughs>
Ay, ay na po. Salamat po.
Idol, para masali ka naman sa ano. Pasok ka dun. Diyan ka na, Sis Jazz. Kak.
Baka yan po yung pamangkin niya.
Hindi, nandun sa loob.
Kasi forty-seven na.
Check na natin.